Halos tumaas ng 20 pesos ang kada kilo ng karne ng baboy sa mga palengke sa Metro Manila. Ayon sa ilang nagtitinda, dahil pa rin ito sa banta ng African Swine Fever. May report si Bel Custodio live. Vel?
Dayan, tumaas ang presyo ng mga karneng baboy dito sa Balintawak Market. Sapat naman daw ang supply sa demand. Pero ayon sa mga nagtitinda na mas mainam kung mas mapapabilis ang pag-roll out ng African Swine Fever vaccines para maibsan ang inflation. Mabibili ang karne ng baboy ng 280 hanggang 290 pesos kada kilo. Nagmahal ito kung ikukumpara noong nakaraang buwan na naibebenta ng 260 pesos at inaasahang tataas pa habang papalapit ang Disyembre dahil sa tumataas na demand.
Oo, asahan natin na tataas pa yan ang presyo ng baboy lalo pag mag-December na po. Siguro abutin ng 300, 300 plus.
Kaya naman, ayon sa nagtitinda, na mas mainam kung mapapabilis ang proseso sa paglalabas ng ASF vaccines for commercial use.
Pabor para tuloy-tuloy na makapagtinda yung mga ano. Siguro po dapat mas paiklain yung ano. Kasi magpapasko na po, maraming mamimili ng mga karne.
Kaugnay nito, nakatakdang magsagawa ng blood sample sa mga baboy na tinurukan ng AVAC vaccine sa Biyernes. Ayon kay Pork Producer Federation of the Philippines Chairman at AGAP Party List Representative Congressman Nick Briones, kapag pumasa ang antibodies ng 70 hanggang 80% sa loob ng 28 araw, mas makasisigurado na hindi natatamaan ng ASF ang mga baboy. Sa huling blood sample noong August 2023, 40% ng antibodies ang naitala ng AVAC vaccine. Halos 9 na milyong baboy ang masasagip kung sakaling maaprubahan kaagad ng FDA ang commercial use sa nasabing bakuna.
Mangangailangan ng 6 na buwan hanggang 2 taon bago magkaroon ng commercial use. Eh, hindi na natin kailangan, hindi na natin mahihintay yan. Napakarami ng baboy ang namamatay at marami pa mamamatay kung hihintay natin yung 6 na buwan. So, ang sinasuggest niya ay pwedeng magdeklara ang presidente ng state of emergency para magkaroon ng emergency use authorization ng pagbabakuna ng AVAC vaccine. Ay di matutulungan yung supply at maaaring bumaba yung presyo ng baboy sa buong bansa.
Samantala, 30 baboy ang pinatay at inilibing na may ASF sa Guiguinto, Bulacan nitong Lunes. Tiniyak naman ng Bulacan LGU at ng Bureau of Animal Industry ang maayos na disposal sa mga hayop na may African Swine Fever. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.